Nananawagan ang beteranong mamamahayag na si Jay Sonza sa Bureau of Internal Revenue o B I R na suriin ang tax compliance ng most least trusted news organization sa bansa na Rappler. Sa eksklusibong panayam, sinabi ni Sonza na dapat suriin ng B I R ang issue matapos ipag-utos ng Securities and Exchange Commission o S E C ang pagsasara ng Rappler dahil sa paglabag sa batas. Pinuri rin ni Sonza ang pagdepensa ng mga banyaga kay Ressa. Kabilang na dito ang asawa ng Hollywood actor na si George Clooney na si Amanda Clooney. May mensahe naman si Sonza sa U S government na ayon sa kanya ay backer ni Maria Ressa. Sinabi ni Sonza na ito ay dahil hindi na kinikilala ang Rappler sa batas ng Pilipinas. Pagdating naman sa kasong cyber libel ng co-founder at Chief Executive Officer ng Rappler na si Maria Ressa at Reynaldo Santos, sinabi ni Jay Sonza hindi nagkamali ang R T C Branch forty-six sa desisyon nito na dapat sila ay maparusahan at makulong. Napag-alaman na taong twenty twenty pa pinatawan ng parusa ng lower court sina Ressa at Santos dahil sa paglathala ng Rappler ng mapanirang artikulo laban sa negosyanteng si Wilfredo Keng. Nakasaad sa artikulo na si Keng ay kabilang sa mga iligal na gawain gaya ng human trafficking, murder at pagpupuslit ng iligal na droga at peking sigarilyo. Samantala, nilinaw naman ni Sonza na hindi ginigipit ng gobyerno si Ressa sa karapatan nito sa pamamahayag, ngunit nagkasala ito dahil sa mga mapanirang estorya laban sa negosyanteng si Keng.